Ano yan?
So guys, start na. six twenty. Dapat ano lang, ten minutes lang te. Ay, ten minutes.
Basta bagay to ah, nasa kusina banda.
Oh, ten minutes. Dapat six thirty. Tapos ka na.
Oo.
Sige.
Nasa kusina banda.
Oh, hindi.
Planggana. Microwave.
Hindi.
Ref.
Hindi.
Ano pa ba nasa ano, kusina? Gas.
Hindi.
Sa kusina yun. Gasol.
Hindi.
Iberna, tulong!
Ano, bahala ka sa buhay mo.
Clue!
Ako nga rin, hindi ko rin maintindihan eh.
<laughs> Ay, clue muna. Clue, clue. Pahingi.
Walang clue, ano clue?
Walang klo-klo.
Ano? Ba't kasi bagay eh? Saan siya tumingin kanina? Alam mo yung lagaan, ano yun, lagayan?
Hindi.
Timbangan.
Hindi. Manahimik ka, Ching.
Mali ka rin naman eh.
Lang, ano pa ba?
Ing- ano ba, English, Tagalog?
Adapter?
Hindi.
Blender.
Hindi.
Sabi mo sa kusina!
Pwede sa kusina. Kahit saan naman pwede ilagay eh.
Cellphone.
Hindi.
Upuan.
Hindi.
Lamisa.
Hindi.
<laughs> Ba't ka galit? <laughs> Wait lang! Wala, pas na. Ayoko na.
Hindi ah. Tapusin mo yung oras.
Sa kusina talaga to siya.
Kadidja.
Na, san, pero saan to mas nabilog?
Ah, bakit ko sasabihin sa'yo? Buwang ka.
T V.
<laughs> Sira ulo.
Wala, ah, si- lagpas na oras.
Six to, ano na?
Ano?
Minutes na lang, seven minutes.
Wait lang.
Se- seven seconds.
Kutsara.
No.
Tinidor, lamisa, tubig.
Hindi, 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 hindi.
Pagkain.
Hindi. Eh.
Ano pa ba? Celestine.
Galing mo.
Hindi.
Bunso, huwag mo na matapakan ng unan.
Ah.
Tabo.
Hindi. Tab-tabi ka dyan. Ay, nako. Na.
Ano pa?
Bala ka. Sabihin mo, bala ka.
Nasabi ko na lahat sa kusina eh.
Talaga? Kahit saan siya pwede ilagay. O, yan ang clue. Nasa, depende lang sa'yo kung paano ka mag-arrange ng mga gamit.
Tis. <laughs> Kurtina.
Hindi.
Ay, hindi gumaganyan to ah.
O, ginagamit din ng mga tao kahit saan. Pwede siyang gamitin. Pwede siyang gamitin sa pagkain.
Baso, kutsara, tinidor.
Hindi, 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 hindi.
Wala na.
<laughs>
Out, lol. Tapos na.
Baso, kutsara, tinidor. Luwag.
Hindi. Luwag sa mong mata. <laughs> Maluwag na talaga.
<laughs> Ano pa ba to? Ba't kasi bagay eh? Okay na.
Ayaw mo na.
Ayoko na nga eh.
Ah, sige.
Alam mo, madali ah.
Ang buhay
Ano yun? Ano yun?
Pakita dito sa ano, video.
Ano yun?
Ah.
Eto guys.
Gloves.
Ginagamit ba yun?
Mm. <laughs> Ah, sunod naman, ikaw ako na.
Oh, di pa yun. Ako. Tali-tali mo, Ate Berna.
Ano yan?
Sa kanya.
Babawi yan siya.
Ay, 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 Celestine, walang nanay-nanay. <laughs>
Ay! Hindi ako kasali dyan! Hindi ako kasali dyan! Eight years old pa lang ako. Yeah! Hindi pa ako nine.
Na, hindi pa daw siya nine. Ay, walang nanay-nanay na, hindi pa daw siya nine.
Mm.
Igi, hawakan ko.
Sige.
Baka maduga ka eh. <laughs>
Hindi ako maduga. Ikaw nga yun eh. Ah.
Bagay ito. Pwede ito na makounted to ng bagay, no?
Oo.
Ah, ano?
Baga, ano ba yan? <laughs> Ano, magsalita ka?
Bagay.
O kaya yun, ba?
<laughs> Sabi niya magsalita.
Kasi ikaw yun, bagay pa, kung ano. Ikaw yun.
Oo, oo nga, oo, bagay na yan, o clue na yan.
Ah, bagay.
Oo.
Ginagamit sa kusina.
Hindi. <laughs>
Sa bahay.
Pwede rin.
Ah, lutuan.
Hindi.
Ah, C R.
Hindi rin.
Ah,
Palagi yung kailangan eh.
bigas.
Hindi.
Tubig.
Hindi. Dapat four fifty tapos ay ano oras siya matapos?
Tubig. Ah, thermos.
Hindi rin. Ano oras siya matapos?
fifty-seven.
Ah, water.
fifty-seven.
Ah,
Hindi. Mahina.
kape.
Hindi rin. Hindi ka nga nagkakape. Ano oras siya matatapos sa Taberna?
Kape.
fifty-seven.
fifty-seven.
Kape. Ah, basta bagay ito nasa loob ng bahay, sa kusina.
Hindi. Nasa lahat yan.
Nasa wallet mo!
Sa labas. Sa loob.
Ah,
Ay, wala! Oy, sinabi ni
ano yun?
Ang ingay mo.
Ching Ching.
Wala.
Ah, ano yun?
Hindi niya narinig.
Ano oras siya matatapos sa taberna?
Kahit saan to ilagay.
King.
Oo.
Ah, ah, ginamit sa pagbili.
Oo nga, ano ba?
Ching, di makikita si Mami Ching.
Money. <laughs>
Yeah!
Oo. Dagdugo kasi niya.
Ano ka? Hindi naman eh. English eh.
Pera.
Oh.
Oh.
Sinabi kasi ni Ching Ching nilalagay sa ano eh.
Ano eh?
Pera.
Sabi nilalagay sa wallet eh.
Ayaw ko naman kasi malagyan si
Duga.
I- i- ikaw rin naman nagbibigay ng clue mo eh.
Mami ng ano eh.
Ano kaya yun?
Oh, ulit, ulit, ulit. Huwag yung bagay, nahihirapan na.
Bagay.
Eh, ikaw pa rin malagyan kasi na. <laughs>
Ay, ang duga ka ba? Ulit, ulit. Take two, take two. Akin na, akin na, akin na.
<laughs>
Akin na. Pangalan to ah, oh. Pangalan.
Ano pangalan?
Titignan mo sinasabi niya.
Mami!
Ay!
Ah, sige, sulatan na.
Mami!
Isulat mo na.
Mami,
Diyan.
Ang gulo ng ano namin,
Iniisip yung isa doon. Umiikot yung mata.
Mami, kasali pa ba ako dyan?
Hindi na.
Ma? Eh, ayoko malagyan sa ano.
Ang bagal naman.
Okay.
Sakit ah.
Sino na? Ako?
Ah, ako.
Ah, ano yung, yung sinulat mo, hulaan mo?
Ha?
Yung sinulat.
Hindi. Sinulat niya, hulaan ko na naman. Ganun na naman.
Ah, sige.
Ako na. Takpan niyo na. Baka sabihan. Ay. Baka bagay na naman yan, ha?
Eh, eh ano naman?
Eh, kasama yun sa laro.
Ah.
Oo, bagay, hayop. Tao. Ay, tao.
Tao.
Baw. Baw, bagay.
Ah.
Bagay.
Oo.
Ayan na naman.
Oo. Bagay man yan.
Hi, Mommy.
Things ba things?
Things, bagay.
Hindi.
Bagay yan.
Saan na naman to ba? Saan na to ba?
Oo.
Saan to? Saan to banda?
Kahit saan.
Ano sa to banda? Bawal yung ganun, ikaw
Saan na part?
Kahit saan.
yung magtatanong.
Kahit saan mo ilagay din.
Oo, hindi lang ang sasagot mo.
Mm.
Sa bahay, sa loob ng bahay?
Oo.
Pwede.
Bagay.
Counted din siya sa labas?
Pwede.
Pwede.
Sa kusina?
Mala, ano ka bunso ah?
Pwede rin.
Ayan na naman.
Bag. Ah, ay, bagay nga oh. Sinabi ko lang bagay.
Palagi ko ba itong ginagamit? Hindi.
Pwede.
Minsan. Minsan.
Toothbrush?
Hindi.
<laughs>
Ah, minsan lang pala ito. <laughs>
Aray ko, naiihi ako. <laughs> Naiihi ako nga. Talaga bata na.
C R?
Hindi.
Minsan ko lang ginagamit to. Cell
So, minsan ka lang nagsi-C R. <laughs>
Kaya, diba?
Cellphone mo, minsan lang yan.
Hindi.
Minsan, damit.
Hindi.
Bisa ka lang magpalit. Ano ba yun? Wala na.
Minsan ko ba ito ginagamit, no?
Oh.
Ah.
Kailan last gamit ko? <laughs>
Ay.
Ay, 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 ay!
Ala, wala.
Sorry, guys.
Kadidja.
Kailan last gamit ko na ito?
Huwag dyan kasi maano yan.
Minsan, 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 minsan.
Yung oras, tinignan mo yung oras.
Ay.
Oh my God! Like,
Yung oras, tinignan mo yung oras niya.
Ba't kasi bagay eh? Minsan, minsan.
anong gusto mo?
Ano ba yung minsan ginagamit ko?
Malay ko sa'yo.
Hindi mag-ano ka, hula.
Toothbrush, C R.
Kaya nga.
Ah, minsan ka lang nagtutoothbrush.
Oo.
Oh my God!
Gaano ka, ano, gaano kadalas ang minsan?
Ew!
Sa isang linggo, dalawang beses. <laughs> Wait lang.
Ang dami mag-aan. <laughs>
Ano pa?
Minsan, minsan.
Minsan, minsan.
Pwede siyang paminsan-minsan, pwede din siyang madalas.
Minsan. Minsan, minsan.
Pante, min- minsan ka lang magpapante?
Yaprop.
Gamit, damit ba to?
Hindi.
As in, bagay talaga siya sa loob ng bahay, pati sa labas?
Oo. Oo, pwede.
Pwede sa loob, pwede sa labas, pwede sa lalay,
Bakit bagay, mami? Pwede naman.
Lalayas? Bag.
alin, paglayas.
No.
Bag.
Hindi.
Pera.
Hindi.
Pwede sa paglayas.
Wala na, tapos na yung oras mo.
Sabi niyo, pwede. Paano tapos? Ang bilis ah.
Anong mabilis ka? Kanina ka pa.
Dami mo kasing kwento eh.
Tingnan mo.
Magagamit ba to sa labas?
Oo.
Oo!
Di ba pinupunas mo nga yan minsan sa sapatos mo?
Bitbit mo.
Pinupunas mo dyan sa tiris?
Wipes!
Oo.
Wipes! Oh, eh, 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 eh.
Dali. Ikaw na. Si Berna.
Ano inyo?
Pasuyo.
Oh.
Okay. Wag na!
Wag mo, ah, oh.
Wag na! <laughs> Ikaw! Wait lang.
Hindi ka makaganti.
Dito makaganti na ako.
Ano yun?
<laughs> Tignan mo, hintayin mo pagganti ko. <laughs> Kilala mo yan.
Wait lang, binabasa ko pa pero mahina yun ah.
Wala, ang ganda ko pa rin.
Oh, sabihin mo na.
Game.
Tao?
Oo.
Oo.
Pangalan ng tao?
Oo.
Alis ka dyan, Ching. Di makikita si Mami.
Ah,
Di makikita si Pin...
si Kanot?
<laughs>
Ano?
Kano talaga?
Pinaka-love ko. Sobrang love na love ko.
Ah, taga Davao?
Hin- ano? Depende. Pwede, pwede rin. Depende.
Pinaka, pinaka,
Pero pinaka-love na love ko, pinakamahal ko.
pinakamahal mo, ah,
Mm, kakaiyak ko nga lang kakaisip ko sa kanya.
ah, yung ex-boyfriend mo.
Sino?
Si, hindi ko ano, kabisado yung pangalan niya eh. Si Rachel, ah, Rachel. Basta taga, oh, si Jacob.
Si Jacob? Hindi.
Eh?
Ah,
Basta.
Kaya na ano kayo na hindi.
si ama mo?
Hindi.
Eh, si...
Si Pia?
Ah, ah!
Hindi.
Ang sakit ah!
Ang pinaakay na para makaganti.
Mm.
Ano oras siya matatapos?
Pia.
Matatapos?
Ah, si, dati yung pinaka-part na jowa mo?
Hindi.
twenty-two.
Hoy, wag yun.
twenty-two. Ay, sa twenty. Ano yun?
Oh, ah,
Sa twenty-one?
twenty-two.
nasa Davao lang talaga, nakatira kina ina.
You know, twenty-one rin.
Si Amon, si Dato, si
Hindi. Hindi.
Uy, kay Kuya Amon.
Shalia, si Asmina, si...
Hindi, hindi. Hindi, hindi.
Iniyakan mo talaga.
Oo, oh, sobrang iyak ko.
Ah, patay na! Patay na siya!
Lagot ka!
Ah, patay na siya!
Buhay!
Buhay pa!
Aya, sure ka? Buhay pa?
Buwang buhay, buhay! <laughs> Buhay na buhay!
Ah, mama mo?
Hindi.
Sino?
Oy, lampas ka na!
Hindi pa.
Ah, grabe ka.
twenty-one eh.
Ah, si ano, si...
twenty-two.
Sino ba? Basta nasa loob ng bahay nila, ina.
Pwede.
Guys, nagsusulat na lang ako.
Pwede rin. Basta pangalan lang talaga siya. Pwede rin siya dito, pwede rin siya doon.
Ano, pwede siya dito, pwede siya rin doon.
Basta lugar. Basta pangalan lang yan.
Davao.
Hindi. Basta pangalan ng mga tao na kilala ko.
Ay, malay ko ba sa'yo?
Ay, kilala mo yung pagkatao ko.
Kaya yun.
Basta mahal na mahal ko yan. <laughs>
Mahal na mahal ko. Eh, si ano, sinong yung yung na-D S W D ka na ex mo?
Hindi yun.
Ay, sino pa ba? Eh, si Jacob, yun lang yung love mo. Una, di ba?
Hoy, ayun yun eh.
<laughs> Hindi nga.
Yun lang yun eh.
Si Nasser.
Sinong Nasir?
Si Ina ama. Si Ina.
Oo.
Si Ina.
Hmm.
Ah!
Pangalan! Yung pangalan!
Tama! Alin dyan? Muna, muna, Munira, Mali, mali, mali! Si Ina?
Oo. Ay, Celestine!
Mo, si Munira nga.
Ano ba yan, Celestine? Hindi yan yung totoong pangalan ni Ina.
Oh, yun ang totoong anak, si Munira.
Ay, hindi!
Grabe ba?
Mo yun, ah, Munira nga,
Hindi!
Ano ba?
Munira, sulit mo sa amin.
Hindi nga!
Munalin!
Oh!
Okay.
Talo ako!
Kanina ka pa ina.
Huh?
Wala na.
Talo.
Ayoko.
Para siya yung nagbibigay rin ng clue.
Si Celestine binubulong.
Hoy!
Wala na wala, hindi ko nga narinig eh.
Sabi ko, Mona. Ha? Mona ba?
Munira.
Tama na yan, ayoko na.
<laughs>
Sisira beauty face.
Talo.
Tapos na guys! Ang nanalo is tadadada!
Oh, sariling bigay mo, wala na.
<laughs> Sarili ko.
Mami!